Ibinahagi ni Liza Soberano ang kanilang mga larawan ng BTS kasama ang Thai star na si Bright Vachirawit. Sobrang saya ng Filipina actress na si Liza Soberano na nakatrabaho ang Thai star na si Bright Vachirawit habang nagsushooting para sa music video, MV, para sa kanyang bagong single na Long Showers. Parehong nagbahagi ang Filipina star at Thai actor ng mas maraming BTS photos mula sa kanilang MV shoot sa kani-kanilang Instagram account. Samantala, ibinahagi ng Thai star na natik niya ang isa sa kanyang mga pangarap sa kanyang listahan sa kanyang pinakabagong MV. Nagpapasalamat para sa hindi kapani-paniwalang koponan na ginagawang katotohanan ang pangarap. Mula sa mga brainstorming session hanggang sa hindi malilimutang sandali, ang bawat hakbang ay isang pakikipagsapalaran, sabi ni Bright. Nauna nang tinukso ni Bright ang pakikipagtulungan nila ni Liza sa Instagram sa pamamagitan ng pagbabahagi ng mga unang larawan ng BTS mula sa kanilang shoot. Salamat sa iyong panonood at kung bago ka pa lang sa aming channel, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell icon para ma-notify ka kung may bago kaming upload.